Kamusta mga kapatid kay Kristo? Nais kong ipaalala sa inyo ngayon ang mga salita ni Jesus sa Mateo 28, 19 hanggang 20. Kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ang lahat ng bansa at turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Ang utos na yan ay hindi lang para sa mga pastor, misyonero o mga mangangaral. Ito ay para sa bawat mananampalataya, para sa iyo at para sa akin. Pero narito ang madalas mangyari, gumagawa tayo ng mga dahilan. Sinasabi natin, hindi ko alam ang sapat. Ayan, o hindi pa ako handa. Ang ilan ay nagsasabing, masyado na akong matanda. Ang iba naman, wala akong oras. At ang iba ay nag-iisip, paano kung magkamali ako? Maging tapat tayo. Minsan hindi ito tungkol sa kakayahan, kundi sa pananampalataya. Nakatuon tayo sa ating mga kahinaan sa halip na sa kapangyarihan ng Diyos. Pero narito ang magandang balita. Binigyan tayo ng Diyos ng isang hindi kapani-paniwalang pagkakataon sa ating henerasyon. Pag-isipan mo, kailanman sa kasaysayan, hindi naging ganito kadali ang pagbabahagi ng Ebanghelyo sa tulong ng internet, ng social media, at oo, kahit ng AI. Maaari tayong maabot ang mga tao sa loob lang ng ilang segundo. Ang mga tao mula sa bawat bansa, bawat wika, bawat pinagmulan ay online ngayon. At ang mensahe ni Jesus ay maaaring makarating sa mga lugar na maaaring hindi natin pisikal na mapuntahan. Hindi ito ang panahon para magpigil. Ito ang panahon para sumulong. Isipin ito. Isang maikling post, isang maikling video, isang simpleng mensahe ng pag-asa ang maaaring maabot ang libo-libo. Isang patotoo, isang talata sa Biblia, isang panalangin. Hindi mo alam kung kaninong buhay ang mababago dahil pinili mong ibahagi. Mabilis ang pag-usad ng teknolohiya at ginagamit ito ng mundo para sa lahat ng bagay. Bakit dapat maiwan ang simbahan? Kung kayang ipalaganap ng mundo ang kadiliman sa isang klik, kaya rin nating ipalaganap ang liwanag ni Kristo sa isang klik. Ang mga kagamitan ay nasa mga kamay mo na. Ang iyong telepono, ang iyong laptop, ang iyong mga social platform is inilagay ka ng Diyos sa ganitong panahon para sa ganitong layunin. Kaya hinihikayat kita, huwag kang maghintay hanggang sa pakiramdam mo ay handa ka na. Huwag maghintay sa perpektong sandali.
Lumabas ka ng may pananampalataya. Gamitin ang mayroon ka. Matuto ka habang ginagawa. Magtiwala sa banal na espiritu na gabayan ang iyong mga salita at paramihin ang iyong maabot. Malapit nang dumating si Jesus. Walang lugar na masyadong malayo, walang pusong masyadong matigas, at walang taong hindi maabot dahil binuksan ng teknolohiya ang pinto ng malawak. Ang kailangan lang nating gawin ay lumakad dito. Sabay-sabay tayong bumangon. Sabay-sabay tayong kumilos. Gamitin natin ang social media, ang internet, at ang AI bilang mga makapangyarihang kasangkapan para sa kaharian. Ang dakilang utos ay hindi lamang posible sa ating henerasyon. Ito ay hindi mapipigilan. Kaya ang tanong ko sa iyo ay, magiging bahagi ka ba nito?